Congressman Sandro Marcos. Totoo nga ba na gumagamit di umano ng ipinagbabawal na gamot? Ayon yan sa kanyang tiyahin na si uh, Imee Marcos. Yung mga mainit na balita mga kababayan ko, eto, namnamin nyo mga kapatid. Ah, paratang ni Senator Imee Marcos mga kababayan ko na ang kanyang pamangkin na si Sandro Marcos ay di umano'y gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. At ang masakit pa dito mga kababayan ko, dinadawit pa ang unang ginang. Ano nga ba ang totoo mga kapatid, mga kababayan ko? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga biyahe ni Koy Movement sa ginagawa natin. Mas malalim, mas maintindihan muna kung ano talaga ang gustong mangyari nila, mga kababayan ko. Ito ang mga mainit na balita, mga kababayan.
Bukod sa mag-asawang Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos, sinabi rin ni Senadora Imee Marcos na gumagamit umano ng iligal na droga ang pamangking si Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos.
Mm.
Hindi na tayo mananahimik!
Eh, nako, nako!
Dahil nalaman kong pati ang mga anak niya ay nagdodroga na.
Si Imee parang may saltik eh, no? Oh. Pati daw ang mga anak niya. If, if you speaking mga anak ni Pangulong Marcos, si Bini, si Simon, si Sandro, gumagamit daw ng droga. Naniniwala kayo? May bibili? May maniniwala kaya? Meron kayang papatos? First, number one, si Bini. Mukha bang adik yung bata? Sagot? Hindi. Kasi malabo. Second, si Simon? Hindi rin. Mga kababayan ko, si Congressman Sandro Marcos, adik din daw, sabi ni Imee. Hmm? Pero wag ka. Merong isang anak ng isang senadora nasangkot sa ecstasy. Ang pangalan kahawig ng asong corgi. Malabo. Hindi papatukin ng social media yung sasabihin ni Senator Imee na even Sandro Marcos ay gumagamit allegedly ng ay pinagbabawal na gamot.
Napakalabo talaga mga kababayan, to be honest. Tignan nyo mabuti ah.
Pinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng, mang, ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak.
Hmm? Grabe naman to mga kababayan ko.
Yan ang hindi ko na mapapalampas.
Alam mo ah, napaka-impossible. If, if may lulutang na anak ni Imee, sasabihin doon, ako inalok ako ni Sandro, inalok ako ni Lisa, inalok ako ng ganito. May sasakyan kaya? Mga kababayan ko? Number one, mga kababayan ko, hindi. Ang lakas ng tama. Sobra. Imagine mo yan, mga kababayan ko. Sasabihin niya, gumagamit si ganito, gumagamit si ganyan, gumagamit yung ganito. Ang layo. Uy, Imee.
Kinontra ni Congressman Marcos, anya, hindi totoo, walang basihan at walang maitutulong sa bayan ang mga sinabi ng kanyang tiyahin. Mapapatunayan daw ng kanyang mga pinsan na hindi totoo ang mga alegasyon.
Ang tanong, may sasagot kaya sa pinsan sa mga anak ni Imee? Hindi, yun ang tanong dito. Oh, tanungin natin si Governor Matthew. Totoo ba to, Governor Matthew? Tanong lang ho ah, na inaalok daw ho ang mga anak ni Imee Marcos. Mga kapatid, nang uh, gumamit daw ho ng di umano'y pinagbabawal na gamot. Kung para kayo sa taong bayan for truth and accountability, eh pabulaanan nyo ho yung sinasabi ng magulang nyo. Ha? Walang nanay-nanay pagdating ho sa paglilingkod serbisyo sa bayan. Kung fake news na ho ang sinasabi niyan, eh pato, pa, dapat itong pabulaanan ninyo.
Masakit daw para sa kongresista na kailangang magsinungaling ng senadora para lang anya sa political ambitions.
Kasi nga, alam mo, totoo yung sabi ni Sandro. There is a political ambition. Kasi gusto ni Imee na mag-vice president talaga. Kasi sabi ng tatay nila, Imee, ito si mismong si, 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 si Daryl nagsabi sa akin ito eh. Sinabi daw sa kanya ni Senator Imee, sabi daw ni Apo Lakay, Imee, si Bongbong lang ang pwedeng magpresidente sa inyo. Kung tatakbo kayo, Imee, Irene, kayo ay vice-presidente lamang. Yun ang sinabi ni Apo sa kanila. Yun lang, hanggang dun lang ang boundaries nila. Hindi nalalagpas, hanggang dun lang talaga. Ngayon, mga kababayan, mga kapatid, bakit ginagawa ni Imee to? Even ng kanyang pamangkin, binabanatan niya. Sinisira niya. Because of political career. Political rear, ka, uh, uh, political career.
Kinakarir niya po mga kababayan ko na kahit sagasaan niya sa puntong ito. Alam niyo, marami na kasing hindi nakuha si Imee Marcos sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Number one, inamin niya to sa media. Ang usapan nila, dalawa silang magkapatid magpapatakbo ng bansa. Si Imee, si Sara, si, ah, ano, si P B B M. Si Imee bilang, ano mga kababayan ko, ano, ano, ano yung ibig sabihin ng dal- dalawa silang magpapatakbo ng bansa? Anong ibig sabihin nun mga kababayan? Hindi po ibig sabihin dalawa silang magpapatakbo. Ang ibig sabihin nun, si Imee ang Senate President, si Sara ang vice, si Presi Bongbong ang presidente. Yan dapat ang plano. Kaso nga lang mga kababayan ko, hindi na iluklok bilang Senate President si Imee. Nung hindi na pagbigyan yan mga kababayan, eto na. Naging puting ahas na ni Maharlika. Na tagabanat. Mga kapatid. Totoo. Lumabas ang totoong kulay niya dito. Siya ang puting ahas. Mga kababayan. Oh, imaginein mo. Gusto nila na sila ang magpatakbo. Eh hindi pumayag ang Senado. Hinalal si Zubiri. Dun uminit ang ulo. Totoo yan. Ano nangyari? Kasi di maitatago. Talagang nangyari ito. Uminit ang ulo, sumama ang loob, naging kalaban ni Pangulo. Two weeks pa lamang si Presidente. Plano na nilang paugungin at pababain si Pangulo. Two weeks pa lang, Presidente si P B B M sa bansa, plano na nalang kuditahin kagad yung pwesto ni Pangulo. Papuputokin nila yung pulburon. Alam nyo, kwinento yan ang magpapatunay niyan na nakaharap ni, ni Maharlika, si Mike Cervera, si Sangkay, sila Coach Jarrett, yung mga yung tatlo na yan hindi naniwala. Kasi bakit ang ginagawa ni Maharlika, alam nilang fake news. Saan kayo makakita kinampanya natin mga kababayan ko ng, uh, ng laban twenty twenty-two. Nilaban natin tas pabababain mo ng two weeks lamang. Hindi pumayag si Mike Cervera. Hindi pumayag si Sangkay at si Coach Jarrett. Lumayo sila. Tapos sunod, kami naman ang inasinta. Dinala pa kami sa Ilocos Norte, pinag-seminar pa kami kunwari, tapos tataniman kami ng fake news para ilabas namin. Hindi rin namin inilabas kasi alam namin na fake news ito. 'Di ba?
Kaya yung sinasabi nyo, adik, adik si P B B M, hindi totoo yan. Dahil noon pa man mga kababayan ko, plano na kaming gamitin nila, nila Imee para labanan si Presidente. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan ko eh, hindi ako magsisinungaling dahil may ebidensya ako. Inaantay ko nga magsalita si Mami Peng eh. Inaantay ko nga magsalita itong mga to eh. Oh, oh kahit si Tomas na lang, mga kababayan. Oh, nananawagan ako kay Jason Tomas. Kung makarating sa'yo to, kapatid. Naaalala mo ba yung sinabi ni Direk noon? Ayan. Oh. Makikita nyo, oh. This is ano, twenty twenty-two, October twenty-one. Mga kababayan ko. Oh. Para makita nyo, October twenty-two, twenty-one, twenty twenty-two, itong photos na to. Ayan, mga kababayan ko. Oh, nananawagan ako kay Tomas. Oh, sige nga. Nananawagan ako kay Tomas. Ha? Oh, ngayon mananawagan ako. Nananawagan ako kay Tomas. Tomas, naaalala mo ba yung sinabi ni Direk? Kung talagang loyalista kayo, sige. Isabihin nyo dito sa social media. Oh, nananawagan din ako kay Mami Peng. Oh, ano ang sinabi ni Direk? Binanggit mo na yan. Mami Peng, hinahamon ko rin kayo. Magsalita na kayo sa social media ngayon. Tayo-tayo nakarinig nun. Ngayon natin patunayan kung talagang kayo loyalista. Kung talagang kayo naniniwala sa Marcos, sabihin nyo ngayon sa social media anong sinabi ni Daryl noon. Yan ang hamon ko. Dahil ako, hindi ako, hindi ako, hindi ako mag, hindi, hindi ito katang-isip. Totoo lahat ng sinasabi namin. Inaantay ko lang magsalita yung dalawa, saka yung re-record ko. Sige. Dahil gusto kong malaman nila. Iparating nyo to kay Jason Tomas, iparating nyo to kay Mami Peng. Magsalita na po kayo. Kung ano sinabi sa atin doon sa Ilocos. Ilabas na natin to. Total naman, binababoy tayo ng mga yan. Magsalita na tayo dito. Papayag ba kayo na binababoy ang unang ginang at pangulo? Kaya sabi ko, challenge ko to. China-challenge ko si Mami Peng, china-challenge ko si Jason Tomas. Mga tol, Mami Peng, magsalita na kayo dito.
Magsalita na kayo kung ano yung tinatanim sa atin sa Ilocos. Doon pa lang, dinudoktrinahan na kami na sinasabi ang unang ginang ay gumagamit ng methamphetamine, ng ipinagbabawal na gamot. Doon pa lang, tinataniman na kami. Ngayon, magsalita kayo para malaman ng taong bayan na tama yung sinasabi ko dito. Hindi na tayo papayag ng ganito. Binababoy na tayo. Ginagawa tayong walang yanang mga to. Pagkatapos natin ipanalo't lumaban, gusto nilang gawin sa atin. Gawin mga mangmang, na sunod-sunuran na magiging tatanggo sa kanila mga fake news. Ngayon tayo magsama-sama. Talikuran muna natin yung mga hidwaan at anong kasuhan. Kasi tandaan nyo mga kababayan ko, ang kalaban natin double time, triple time sa paninira upang makaagaw ng posisyon. Hindi na to Marcos, hindi lang hindi lang ito laban, hindi na to dahil ikaw ay Marcos loyalist. Hindi lang ito Mar, hindi lang ito laban. Hindi lang ito ibig sabihin na Marcos sa Marcos loyalist ka lang sa tatay, hindi ka sa tanak. Kayo nakakaalam, tayo nakakaalam ng totoo, magsalita na tayo dito. Huwag na kayong papayag, mga kababayan ko, na lolokohin tayo. Dahil dun sa Ilocos, mga kababayan ko, maliwanag sa sikat ng araw, itinatanim sa utak namin yan ng seminar na yon. Hinahamon ko lahat ang nakasama ko sa seminar. Magsalita kayo.
Masakit din daw para sa nakababatang Marcos na itinakwil ng senadora ang kanilang pamilya. Sabi pa ni Congressman Marcos, hindi ito asal na isang tunay na kapatid.
Yun, tama. Mga kababayan ko, hindi talaga asal ang tunay na kapatid yan. Alam mo, sa totoo lang, mga kababayan ko eh, nakakadismaya lang, nakaka-disappoint kasi nakikita natin nagbabanggaan eh. Pero ang totoo mga kababayan ko, hindi hindi ho ko maniniwala. Tanggalin ko to. Hindi hindi ho ko maniniwala na ang unang ginang ay gumagamit ho ng ipinagbabawal na gamot. Dahil ang totoo, noon pa man, plano nilang paputukin yan at gamitin po kaming mga vlogger. Pero nanindigan po kami nila Peng. Sabi namin, delikado yan, hindi natin pwede sabihin yan dahil wala tayong konkretong basihan. Kaya yung mga D D S vlogger na yon, yon ang nagpakalat. Pero di namin sinakyan.
Kung di ako magkakamali, kahit even coach, alam niya rin yan. Kaya panawagan ko ho sa mga tao, wag ho kayong maniniwala sa fake news na ipinapakalat nila. Dahil tandaan nyo, alam ho nila kung paano madadali. Paano pababagsakin ng presidente. Gagamitan nila ng fake news. Gagamitan nila ng disinformation. Lalasunin nila ang isip ng taong bayan nang sa ganon, mga kababayan ko, magamit tayo nila sa kanilang propaganda at kawalangyaan. Hindi na mauulit yung panlolokong ginawa nung EDSA one. Hindi, hindi nyo na mauulit na aalisin sa amin yung aming ipinanalo nung Mayo twenty twenty-two. Hindi nyo na mauulit yung pangloloko sa taong bayan. Hindi, hindi nyo na mauulit yung pambubudol ninyo sa aming mamamayan. Babalik pa ba kami sa lumang nakaraan? Babalik na rin pa ba natin yung mga pagkitil ng buhay nung nakaraan administrasyon? Ihahalal ba namin yung kaming Pilipinong tinututukan ng Armalite at walang awang pinapaslang? Babalikan pa ba namin yung mga panahon na yon? O babalikan pa ba natin yung mga panahon na pinapasok ang mga dayuhan upang magnegosyo ng pasugalan sa bansa? Tahasang ginagahasa ang bansang Pilipinas habang ang mga Pilipino'y nalululong sa bisyo. Babalikan pa ba natin na sila yung maghahari, na tayo mga Pilipino'y alipin? Babalikan pa ba natin, mga kababayan, yung panahon na tayo ay masagana, pero tayo, mga Pilipino, ang iniisa-isa at biktima ng droga? Babalikan pa ba natin yung mga panahon, mga kababayan ko, na tayo ang biktima? Gusto nyo pa ba ng ganun? Pag nanakawan ka sa Pharmally, papapasukin ng pogo, kikitilin ang buhay mo. At pag natipuhan ka dahil di umano'y adik ka sa paningin nila, totodasin ka without due process. Sa pagkakaalam ko, walang bitay ang Pilipinas. Sa pagkakaalam ko, mga kababayan ko, walang bitay na hatol ang bansa natin. Pero sa kamay ng dating administrasyon, meron. Dahil yun ang solusyon nila sa mga Pilipino para mabawasan tayo sa mundo. Tapos anong gagawin nyo? Babalik nyo pa? Magsisisigaw kayo sa rally? Babalik nyo? Sasabihin ninyo ibalik? Pababain si Pangulong Bongbong Marcos? Iupo si Sara Duterte?
Gugustuhin nyo ba na bumalik tayo sa nakaraan? Mas gugustuhin ko na lang yung presidente na maka-Amerika kesa yung vice president natin na mukhang China na hindi kayang ipagtanggol ang ating soberenya. Babalik pa ba tayo doon? Gusto nyo ba nun? Kung gusto nyo doon, sige, magsama-sama kayo. Pero kami, thirty-one million Pilipino, ayaw namin ng ganun. Gusto namin may transparency, may accountability, may utak, may talino at may galing. Hindi sangkot sa korupsyon. Kasi yung pangulo ko, ni minsan, hindi nasangkot sa pagnanakaw. Pero yung busy nyo na gusto nyong iupo sa posisyon, sangkot sa sandamakmak na pagnanakaw. Confidential fund. Hindi na nga maipaliwanag, takot pa mahiring sa Senado. Kaya wag ako. Iba na lang. Kung sisigaw kayo ng bongbong resign, wala kayong kwenta sa paningin at pandinig namin. Yun lang.